Sabihin ko lang ha, baka yung ibang tao mabastusan sa episode na to. Nakita nyo na yung thumbnail, nakita nyo na yung title. Gusto ko lang sabihin na hindi ito bastos. Pero kung may chance ang mabastusan ka, click away ka na. Nood ka na lang ibang Ninong Ry na video. Wag lang 2020 kasi medyo bastos pa yun. Bibigyan ka na ng pagkakataon, bigyan ka na 5 segundo. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3,
Oh, wala na.
Gusto talaga malaman.
<laughs> Gusto talaga malaman. O, edi eto na.
Yan, nilalabas yung ano.
Ang alin? Sinuso, pare. Ang tawag sa karning to ay sinuso. Nakita nyo naman again sa thumbnail at sa title, di ba? <laughs> Kita mo, may natawaga, di ba? Alvin, ano ang sinuso?
Yung gagawin ko sa'yo.
<laughs> Pero ang sinuso, kung titignan nyo dito, ito ay parang typical na karne lang. Pero huwag ka, pare. Special yan. Rare yan. 2 weeks, oo. Ganun siya ka-rare. 2 weeks nung in-order na namin. Pero ano ba talaga ang sinuso? Ang sinuso ay karne ng dede ng naggagatas na inahing baboy. Ang haba ng description, oo. So kung iisipin mo nga naman, kailan ka nga naman ba magkakatay ng inahin na naggagatas pa? So medyo rare talaga tong bagay na to. Nakatikim na ako nito. Kasi si Lola, pinatikim kami nito, pero naikukwento na rin ni Papa dati, pero dito ako unang nakatikim niyan.
Lola ano yun ah? Lola dito.
Oh, hindi namin Lola, Lola dito. Oo. Basically, si Lola kasi, may contact siya dun sa, meron kasi malapit na slaughterhouse dito. So may contact siya dun. Pag umorder ng sinuso, matik lang. Pero pag pangkaraniwan tao, medyo matagal talaga umorder sinuso. Ang presyo nito, Amidi, oy.
Hello. Oh. Oh. Ka Andres. Oh. Bigyan mo naman ng sinuso dyan. Ay, oh.
Lola, Lola. Paano pag Lola?
Ah, Lola, ito gustong gusto mo to. Yung sinuso.
Oo, <laughs> ba't may ganun pa? And yun nga, kailan ka nga naman ba magkakatay ng inahin na nagpapagatas pa? And I think, kailangan nasa peak siya ng paggagatas kasi iimpis na yan kapag tumigil na magpadede yan. Oh. So, eto technically ay liempo, kaya siya medyo mukhang liempo. Kasi minsan, ang binibili natin liempo may utong. So, medyo nag-engorge yun kapag nagpapadede siya. So, eto yung laman na yun, di ba? Obserbahan muna natin yung laman. Eto yung ano mismo. Eto yung utong mismo. Pre, hawakan mo. May amoy talaga siya. Medyo maanggo siya ng konti. Maanggo siya ng konti. Kahit nung nakatikim na ako nito, maanggo na talaga siya. Kung meron ka mga titong manginginom na siguro nasa edad 40, 50, tanong mo kung ano yung sinuso, top tier delicacy yan. Alam ng mga manginginom yan, di ba? Ito, nung natikman ko dati, ito ay magatas-gatas ng konti. Tapos maanggo siya. Tapos, yung karne niya ay parang meatball. Si Alvin, di ba dito ka nakatikim niyan?
Oo.
Oo.
Bata pa.
Bata pa tayo nun. Nakatikim na kami dati nito, pero hindi pa ako nakakapagluto nito. At ito ang first time ko makakapagluto ng sinuso. At ibang experience ang pagluluto sa pagkain lang. Magkaiba ang magkaiba yan, di ba? So dito sa Ninong Ry episode na to, susubukan natin i-explore ano ba talaga ang qualities ng karning sinuso at kung ano pa yung mga pwede natin gawin dito. Kung tutusin, lahat ng luto sa karne ng baboy, pwede din ang gawin dito. Na adobo, pwede mo i-caldereta, pwede kahit ano. Pero alamin muna natin yung properties niya. Matigas ba siya? Kailangan ba siyang palambutin? Para lang ba siyang liempo? Alamin natin lahat yan, pare. So ngayon, hiwain na natin to.
So may knock-knock tayo ngayon.
<laughs>
Bawal na yung susuhin mo.
Sinuso, get me, get me, get me. Ang knock-knock natin ngayon ay sinuso. Specific yan, sinuso talaga, ha? Kaya galingan nyo. Oh, meron ka na agad?
Knock, knock.
Oh, who's there?
Sinuso.
Sinuso ho.
Sinuso ang iibigin ko.
Okay, okay. Ngayon, kita nyo, may nakahanda tayo ihawan dito. Kasi gusto nating malaman kung pwede ba itong ihawin direkta. Pre, ang mga iniihaw na karne, usually yan ay matataba kasi hindi siya nagda-dry out. Oo. So, kunyari, nag-ihaw ka ng pork chop, gagana naman yan. Pero madadry out yan kasi nga, wala siyang salit-salit na taba. Pero ito kasi, mataba talaga. Yan. Kuha tayo na isang portion. Tignan nyo yung marbling. Kitang-kita nyo siya. So, parang siyang wagyu. Ano to ah? Nandito tayo sa exploratory stage. Kung tinitingnan natin kung ano bang qualities nito. Tapos wala tayong ititimpla dito kundi asin lang para walang nakakaano sa lasa.
Oh, knock, knock.
Oy!
Oh, who's there? Sinuso.
Sinuso ho.
Mabuti pa sinuso.
May pag-asang manalo. Pahiran lang natin ang mantika, ihawan natin. Maninipis lang to, so mabilis lang yan. Sa tansya ko, ito ay ano, mausok ihawin. Gawa, ay, ayan oh, gawa ng ito ay mataba, mamantika. Tingnan na lang natin. Check natin kung masarap bang iihaw ang sinuso. Ito na. Oo, inihaw na sinuso. Inihaw na sinuso pa. Ilang pagkakataon na nakatikim na ako nito, pre. Ano talaga? Braised. Adobo. Adobo. Yung iba naman nakikita ako sa internet. Piniprito, ganyan. Amoyin mo, Bi.
Iba yung amoy. Hindi siya amoy baboy.
Hindi siya amoy baboy.
Amoy mo, baka may iba ka maamoy na baboy.
Siyempre perfume din siya.
<laughs> Ano sabi mo? Perfume treats, pare?
Ay, oo!
Ay! Ay! Isi-share ko lang, pre. Doon sa shop ng Perfume Treats, available na rin, pare.
Oh!
Ang ating mga Ninong Ry merch. Oh, eto. Ninong Ry Polo.
Wow!
Ang ganda niyan. Ninong Ry riding jersey. Pare, sa mga inaanak ko nagmomotor, ang ganda niyan. Mesh yan, pre. Presko. Ninong Ry shorts. Pare, itambal mo dun sa polo. Oh, tsaka eto, pre. Ninong Ry t-shirt, di ba? Mecha, tsaka Lego. Ang ganda niyan, pare, no? So, kaya ako na ano kasi, available to sa shop ng Perfume Treats.
Perfume tree.
At dahil nandun ka na rin lang, pare, bumili ka na rin ng pabaw. Kaya nga Perfume Treats eh, di ba?
Tama.
So, yung link nandyan sa comment tsaka sa description, click nyo na lang. Tikman na natin itong suso na to. Tignan mo, pre, oh. Maganda siya, oh. Maganda yung hati ng taba, ng karne. Sausaw natin. Sa suka may timpla. Okay. Makunat siya. Yung kunat na ano, hindi yung... Nakakain ka na ba ng bakang hindi malambot?
Baka? Baboy.
Baka. Baka na hindi malambot.
Baka hindi malambot. Oh!
Yung kulaw, di ba? Parang bistek.
Makunat. Oh, mistake. Oh.
Hindi siya parang ganon. Nagbe-break apart naman siya, di ba? Pero Bin, tikman mo to.
Yeah. Ano yung lasa na yun?
Yon. Yun ang lasa ng susaw. Para. <laughs> Hindi, pero di ba may iba siyang lasa?
May ibang...
May iba siya talagang lasa. Hindi siya lasa ng inihaw na karne lang.
Hindi mo nga parang 5 spice.
Wala akong timpla dito.
Wala bang 5...
O, eto, tikman mo. Walang ano. Walang sausaw. Sige.
Asin lang to?
Asin lang yan.
Makunat ka?
May kunat siya, oh. Pero para sa akin, okay yung kunat niya. Kunat manginginom.
Parang may konting creaminess na parang matamis na powdered milk. Alam mo yun, na Diba?
Yon! Tama ka!
Diba?
Kasi nga, nagagatas nga to, pre, kaya medyo creamy nga yung lasa niya. Medyo magatas-gatas nga ng konti yung lasa niya. Walang comparison eh. Walang comparison, pare, kung saan mo siya maihahambing eh. Yung ganong klaseng texture ng baka eh. Lasa, okay. Para ano siya, 70% baboy na inihaw, 30% something else. Yung hibla, nagkaputol-putol pa rin. Hindi tulad na ibang karne na hibla, medyo lumalaba. Ito, nagkaputol-putol pa rin siya. Okay siya na inihaw, pero try naman natin ng pinrito, pare. Oh, sinuso. Lagyan natin ng asin. Ang iba dito sa gagawin ko, gusto ko siyang harinahan. Gusto ko siyang harinahan kasi, pre, hindi naman to lulutong kasi ang lumulutong ay balat. Ito ay purong laman na taba, wala na siyang balat.
Anak-nak!
Oy! Ayabang, who's there?
Sinuso!
Sinuso who?
Bakit ba, sa akin ba'y nagsawa na, sinusunod naman kita.
Sinuso daw. Ha? Naghahanap pa siya ng isa. <laughs> Okay. Prito natin swa. Okay. Pero sauce na lang, sweet and sour sinuso na to. Dito, feeling ko, mas malalasahan natin yung lasa ng karne kasi mas makapal yung hiwa ko dito. Plus, hindi umaagaw sa lasa yung ano, yung lasa ng tusta. Natin dyan. The perfect bite, pare. Yun, lasa mo nga yung karne. At dito mo, pinakamalalasahan yung distinction ng sinuso. Una sa lahat kasi nga mas makapal siya. Pangalawa, yung moisture na otherwise lalabas, yung moisture na nagdadala ng lasa ng sinuso, natrap sa kanya kasi coated siya, pare. Binalik ko dito. Oh. Pare, may sinuso ako dito.
Pre, ito nag-iinuman tayo. Laging sinuso ah.
<laughs>
Ayun o, may lasa talaga tayo.
Diba? May lasa siyang iba. Parang merong, may spice blend na kakaiba. Kahit wala naman tayong nilagay, diba? O isa pa. Ako, pre.
Ay, yung suka meron.
Hindi, pre. Oh, mas maliit sa'yo.
Di ba kasi yung suka may timpla?
Andun yung creaminess. Ngayon, yung ano niya, iba talaga yung structure ng taba niya.
Meron.
Nakatingin na tayo ng pritong taba ng pork chop, pre. Makapal na taba. Pritong taba ng, say, liempo. Yung taba ng pork chop, taba ng liempo, magkaiba yun, pre. Yung taba ng pork chop, medyo mas matigas ang konti yun. Kasi mas nasa labas yun. Taba ng liempo, nasa loob, medyo mas malambot siya ng konti. Yung taba nito, kakaiba yung texture. Meron nga rin talaga siyang anggo na kakaiba. Pero try naman natin palambutin. Gawin natin, natikman ko dati, gawa tayo ng adobong sinuso, pare. Para dito sa mga braised items natin, pinili ko yung pinakamakapal na sinuso. Tingnan nyo, pre. Ito, oh. Kita-kita sa camera to. Tingnan mo bin sa camera to. Yung rehistro.
Uy! Isiksik mo pa nga.
Yan. Ito ang sinuso talaga.
Yan ang
Ito talaga yung breast meat. Ayan o, kita-kita nyo, may bilog talaga. Ito yung sinasabi kong iba yung texture niya. Tingnan natin yan. Dito, makikita nyo mismo na iba talaga yung karne niya. Ibang-iba talaga. Ito yung sinasabi ko na kapag naluto, meatball. Para siyang ganon, di ba? Ay, madulas yung loob. Hawakan mo to. Yan.
Nakita mo yung lagkit niya.
Ah.
Hawakan mo yung loob.
Ay, oo nga.
Di ba? Di ba?
Oo, sarap po ba?
Oh, tama na sir! Tama na sir!
Hoy!
Yan, medyo malalaki yung chunks natin dito para mas ma-appreciate natin yung texture. So nag-iisip pa ako ng isang lulutuin dito kasi definitely yung isa i-adobo natin. Yung isa, ano kaya? Gagataan?
Kaldereta!
Kaldereta? Sige, sige. Pero eto ha, dahil eto ay maanggo, pare, babagay dito ang matatamis na timpla. Pero kahit ano naman, sabi ko pwede nyo itrito na normal lang na karne ng baboy. Nga lang, baka pag ginawa nyo nilaga, baka masyadong yung amoy, eh pumunta dun sa sabaw. Yung adobo natin, tatamisan natin, parang asado style.
Okay.
Parang ganon. Ganyan natin dyan. Tulad ng pagluluto natin ng normal na karne, ipapabrown muna natin yung karne, di ba? Konting mantika, konting mantika. Tapos hintayin natin tong mag-brown, pare. Tignan nyo to, pre. Nagmantika siya, konting mantika lang naman yung nilagay ko kanina, di ba? Kasi nga, DDI, puro taba. Sa kaldereta natin, lagyan natin ng sibuyas, kamatis, bawang. Ito naman, sa adobo natin, bawang lang yan. Damihan natin.
Dahil dyan, knock-knock.
Ay! Who's there?
Sinuso.
Sinuso who?
Iibigin kita.
Kahit
Sino ba?
Okay. Kala ko, sinuso nga! Kala ko yun eh. Hindi ko masyadong tutusahin yung bawang natin kasi i-adobong tuyo natin to. Para kapit na kapit yung ano niya. Ano ba gusto niyo? Tuyo ba o may sarsa?
may sabaw.
May sabaw gusto mo?
Toyo.
Gusto ko masabaw.
Ako toyo.
Sige, may sabaw tayo. <laughs> Tubig, pare. Sinuso knock-knock jokes. <laughs> Toyo.
Sinuso lyrics.
Sabi ko kanina, parang asado yung gagawin natin. May nakita akong star anise, pero ayoko lagyan para malasahan natin yung susong-suso talaga. Paminta. O, dahon ng laurel. Brown sugar, pare. Medyo marami kasi gusto ko pumasok yung tamis dun sa sinuso. Eto sa adobo natin, palalambutin, patutuyuin na lang yan. Adjust ang timpla kung kailangan. Ngayon itong kaldereta natin, lagyan natin ng tomato paste. Konti lang kasi marami namang kamatis yan. Isa natin. Oy! Who's there?
Who's there?
Sinuso!
Sinuso ho!
Nararanasan kong mula sinuso.
Sinuso ay tunay nga. Okay.
Init ng langit.
Tama na. Tubig, pare. Tapos, usually kasi, naglalagay na kami ng gata dito. Eh, wala kaming gata ngayon. Eh, sa totoo lang, hindi naman din maraming tao ang naglalagay ng gata sa kaldereta. Diba? So, pwede namang wala. Patis. Ang kaldereta usually maanghang ha, pero di ko lalagyan ng anghang dahil kay...
Lagyan mo ng anghang. Bakit mo ba iniintindihan?
Kita mo, sino nga yung susundin ko?
Demokrasya tayo.
Sino nga yung susundin ko?
Rule of the majority.
O di paminta. Pumata ka na lang doon ng silibin, sabi ni George. Palambutin na lang natin to, tapos malalaman natin kung masarap ba talaga ang sinuso sa adobo at kaldereta. Para lang 3 ways, pre, naisip ko, hindi pa kasi ako nakakain ng ano, sinusong sabaw. So, ganoon din, chunky din yung mga cuts natin. O, gisa muna natin, swa. Gusto ko talaga, ginigisa ng matindi para medyo nagba-brown yung sabaw. Ayaw nung iba nun eh. Napagalitan ako ni Asyong dun eh. Ayaw niya daw ng brown na sinigang. Ang sinigang daw dapat puti, sabi ni Asyong. Gamitin ko na yung tirang sibuyas kanina sa ano, kaldereta. Kamatis din. Dapat talaga haba-haba ito eh. Pero hayaan mo na. Tubig.
Ganyan yan, palalambutan na lang yan, pare. Marunong naman siguro ako magluto ng sinigang, di ba? So pagluto na itong mga to, balikan nyo ako dito. Yung kaldereta natin, medyo umu-okay-okay na. Wala kaming patatas eh. So kamote na lalagay namin. Eh, masarap, di ba? Lagay natin dyan. Hindi ba adobo yan? Okay, kaldereta yan. Konting tubig. Tuyuin na lang natin yan. Siguro by the time na matuyo yan, okay-okay na rin to. And siguro malambot na rin yung sinigang natin by that time, di ba? Hindi talaga natin siya matutuyo ng tuyong-tuyo. Gawa ng meron siyang asukal. Kasi ang asukal, hindi naman talaga natutuyo yan, di ba? Magiging ano lang to, yung adobong... Iba kasi, pag sinasabi adobong tuyo, yung halos pinrito na sa sariling...
Oo, mantika na lang yon.
Oh, mantika na lang yon. Okay naman yun. Ito magkakasarsa to. Ang gagawin natin para magiglaze natin yung pork doon sa sariling asukal niya, di ba? So, ayan pre, oh. Yan ay pinakatuyong pwede sa kanya. Pero well, natuyo rin naman talaga siya, pero hindi siya naprito. Mga ganyang klaseng ulaman, pare. Wala nang garnish-garnish yan.
Wala na.
Wala na, di ba? Hindi, kanin, kanin.
Lapat na lapat.
<laughs> May budget ba yung kanin natin?
Tinitipid ka ng bata mo ah!
Hindi na, na-open na ako. Welcome to Rice Queen. <laughs> No, habang nagsasandok si Andre ng kanin, sasabihin ko na yung linya ko.
Oh.
Mukha naman siyang masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap ba talaga? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, soma ka muna. Konti lang. Mukha lang siyang typical na ano, na karne, na inadobo. Kutsarahin natin. Ayan ang sinasabi ko, pare. Kita nyo ba yung klase ng karne niya? Yan yung sinasabi ko. Hindi siya, tulad ng paborito ni Ian, mahibla. Hindi, hindi. Para siyang meatball, pare. So minsan, nakakapeki yung sinuso na parang antigas-tigas pa rin. Pag nag-adobo ba kayo, may sausawan pa?
Wala na.
Wala na. The perfect bite, pare.
Inatake na.
Patis talaga ako. Lalo sa adobong tuyo, ha? Pero sa adobong may sabaw, ang sausawan mo ay yung sabaw. Oh.
Ketchup. Kasi parang pork chop na yung pre.
Pwede ba yun?
Halika, may bubulong na ako sa'yo.
Oh.
Ah, patay sa Yan.
Yan.
Durugin pa natin yan. Kuha tayo na yung sa pirasong sili.
Ay, grabe.
Nagsili ka pa.
Nagsili ka pa kung hindi ka maanghangan, di ba?
Ano yung gar?
Para kang ano, para kang nagtubig tapos uhaw ka pa rin. Hindi dapat ganun yun.
Tama.
What? Kasi ito gusto ko lang sabihin to, ha. Pag kasi kumakain ako ng maanghang, may mga nagko-comment. Kasi anghang ako na anghang. Grabe, anghang. Tapos sasabihin sa akin, lalo ng mga pangalan, Alvin, oh, umorder ka ng maanghang tapos maanghangan ka. Yun nga yung point. Kaya ako umorder ng maanghang para maanghangan ako. Kalbo.
Ang piliin mo.
Ah! Mas lasa may anggo kapag chunky yung karne. Pag isang buo siya. Kaya hindi natin hiniwa ng maliliit eh. Kasi gusto ko ngang ma-retain yung ano niya. Yung lasa niya sa gitna. Yung texture niya, most importantly. Kasi ang dahilan kung ba't ka bibili ng sinuso, dahil sa texture niya, iba talaga yung texture niya. Yung thought din na bumibili ka or kumakain ka ng isang rare na ingredient, ay nakadagdag din sa experience. Para kang bumili ng mamahaling steak tapos nilaga mo. Halika nga dito, Andre. Nakakain ka na ba ng sinuso? Yan. Pero maraming parts din na medyo matataba. Tulad nito. Pero may karne pa rin yan.
Oh, bakit na nakatingin sa akin?
Yan po ang araw-araw ko nararanasan dito sa Ninong Ry.
Oo, ano pa siya, iba yung karne niya.
Iba yung karne. Ganyan ko.
I am under the water.
Tsaka yung taba niya, no? Medyo matigas yung taba niya in a good way. Hindi nga, again, yung taba na nagmamantika. George, nakakain ka na ng sinuso?
May sili ata yan eh.
Walang sili yan.
Yung kunat niya, sa umpisa lang.
Oo, tapos kapag nadurog mo na, anong masasabi mo?
Wala na.
Iba siya sa karne ng baboy sa papanong paraan?
Parang milky-milky na ano.
Oo. Midili ka dito. Lahat tayo makakaranas ng sinuso.
Ang sarap eh. Hindi ko ma-distinguish eh.
Nandun ba yung ano, sinasabi kong kakaiba yung karne?
Hanggang ngayon, ito yata yung part ng utong. Hanggang ngayon makunat.
Makunat siya. May kunat siya pero hindi siya matigas. Magkaiba kasi yun eh.
Ah, yeah.
Masarap to. And eto naman talaga yung laging niluluto. Pero yung natikman ko sinuso dati, hindi matamis yung pagkakaluto niya. Kahit yung taba niya, iba yung structure. Kita nyo? Ayan, no? Parang may butlig-butlig. Hindi siya yung ano, solid na taba. Hindi siya yung ganun. So, iba talaga. Hindi siya yung solid na taba na ano, kahit yung taba, iba rin sa taba na makikita sa ibang parte ng baboy. Sobrang panalo nito, pare. Kaya dapat matry nyo to. Pero wait lang, may caldereta pa tayo. Sa iba, caldereta na tong bagay na to. Pero kailangan ko maglagay ng liver spread eh. Yun. Yan. Para lang mas may sarsa, konting tubig laang. O, isa pang ano dito, pre. Baka mamaya hindi nyo pa natatry yung kamote sa caldereta o kaya sa, what, menudo? Kasi yan yung tanong natin nung nakaraan eh. Ano pa ba pwedeng paggamitan ng ano eh, kamote, di ba? Di ba?
Aba!
Sa totoo lang, bell pepper yung pinaka hindi ko trip na sahog sa ano, sa caldereta. Parang naiitsapwera siya eh. Alam mo yun? Ewan ko. Ay, ulam Pilipino. Actually, no? Ang gandang ibenta sa ano, foreigner nito. This is caldereta breast meat. What? Breast milk? No. Breast meat. But not just any breast. It should be lactating. Ang ating sinusong caldereta. Pare, mukha namang masarap, pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo ka muna, konti lang.
Walang emosyon eh. Pero sige, pwede na. Ang maganda pala dito sa karne ng sinuso, no? Dahil hindi siya mahibla, hindi nangyayari na kapag pinalambot mo siya ng todo, ay naghihibla-hibla. Ito kasi, akala mo talaga matigas pa. May tamang ano lang siya, tamang texture lang siya na hindi ka natitinga-tinga. Ayun, no? Nakita niyo yun? Yung texture natin, kitang-kita talaga. Ayan, para siyang meatball talaga. Ang mantikang sarsa. Ayan, the perfect bite, pare.
Lagot.
Tama nga, na kapag walang tamis, nagko-complement yung tamis yung sa anggo noong sinuso. Kapag walang tamis, mas lasa mo yung sinuso. And siguro lahat naman talaga tayo, gusto malasahan yung sinuso.
Tama.
Oo, kaya nga nagsinuso para malasahan mo yung sinuso. Kasi kung ayaw mo malasahan yung sinuso, sana hindi ka nila nagsinuso. Diba?
Tama.
Yung pagkakaluto ng caldereta natin, and masarap naman siya, pero hindi na ako magko-comment dyan kasi yung luto ng caldereta nyo, apply nyo lang dito, di ba? Yung teka mots pala. Sabi pala ni Andre, ba't wala daw patatas? Kala niya yung kamote, carrots din. Kamote yan, pre.
Nandun ang tamis. Actually, masarap siya. Kumakain ka ba ng kamote?
Wala man.
Survey lang, survey lang. Mahilig ako sa matamis na ulam. Alam naman natin lahat yan. Pero eto, ay putya, pag naglagay na ako ng tamis sa kaldereta, doon na kayo wag manood, pare. <laughs> Pero okay siya. Ang sarap nung ano, sarap ng pagkakakamatis niya. And bagay siya sa sinuso. Binalik ka dito. Tingnan mo muna yung kamote.
Ah.
Kamote lang muna kasi sabi mo mahilig ka sa kamote. Eh. Diba?
Oh, hindi na, ah.
Bagay yung kamote sa kaldereta para sa akin. Manamis-namis eh. So try nyo ha, susunod na kaldereta, try nyo yung kamote.
Eh, tapos na ba ako?
Hindi pa, hindi pa. Ikaw naman, no? The perfect bite. Anong mas trip mo? Itong kaldereta o yung adobo?
Adobo.
Graded to, sir. Ayusin mo sagot mo. <laughs> Graded to. Lalabas sa exam to.
For me, sir, I prefer the adobo because it unleashes the maximum potential of the lactating meat.
Yes. Mas na-appreciate mo yung lasa ng matamis sa adobo kontra dun sa lasa ng karne.
Ah,
Parang ganon.
yes. Ah.
Hindi lang dahil sa ano timpla nila parehas in contrast dun sa karne, yung kasi mahalaga.
Parang ito pag tinikman mo siya, pag hindi mo alam na sinuso, parang karne lang siya eh.
Doon alam mo.
Parang doon, no.
Amin din ka dito.
Pero ko pumasok yung lasa dun sa karne.
Yung lasa. Oo.
Masarap naman.
Ano mas trip mo? Yung adobo o etong kaldereta?
Napaparami ko sa adobo.
Mapaparami ka ng kain. Rani, ka dito. Tayo ay pinalaki sa matamis na ulam. Papa nagluluto naman ng kaldereta yan. Medyo ganyan yung kaldereta ni Papa, pero iba yung kaldereta ni Papa talaga eh. Maano yun eh.
Oh.
Sobrang rich nun eh. Anong masasabi mo? Kalderetang sinuso.
Okay naman. Pero ako kasi, yung nanap ko sa kaldereta, yung litid.
Yung litid.
Yung,
Yung ano, lusaw na connective tissues.
yun kasi talaga yung gusto ko sa kaldereta.
Yung sa bakay, sa kalitiran. Oo. Bagay ba ang sinuso sa kaldereta?
Yung texture nito, in between siya ng karne tsaka ng litid eh.
Tama ka, kasi may salit-salit eh.
So parang nakuha pa rin naman yung gusto ko. Pero kung sa lasa lang, mas gusto ko yung adobo.
Adobong matamis.
Pero masarap.
So, masarap din.
Ayun lang talaga. Parang same lang kay Amity. Yung adobo kasi, dahil simple lang yung lasa niya, mapaparami ka ng kain talaga.
Gets, gets.
Nandito, ulam siya na parang alam mo, special occasion, ganun yung dating yun.
Tama, tama, tama. Okay. Pasado yung dalawang dish natin pero karamihan ay nakaboto sa adobo.
Adobo pa rin.
May isa pa tayo, pare. Sinigang, pagsabasabahin na natin lahat ng gulay, no? Oh, talong, stem ng sitaw. Ay, stem ng kangkong, sitaw, labanos. Actually, ang ganda, oh. Lagyan natin yan dyan. Lutuin na lang natin yan. Pansin nyo, wala pang sinigang mix. Meron tayo dito. Pero susundin ko yung sabi ng mga matatanda. Sabi kasi nila na medyo nahihirapan daw lumambot yung gulay kapag may asim na.
Nahihirapan lumambot.
Para masirap ka na tayo. <laughs> Okay. Siyempre, pampaasim, Knorr sinigang mix, pare. Ang ginagawa dito ay Knorr sinigang mix sa gabi kasi
Tama. Gabi na.
anong gusto nyong asim? Asim karinderya o asim lolang mahal ka?
Mahal ka ng lolo.
Okay. Dagdagan pa natin ang asim. Kangkong, pare. Okay. Good sa to. Pengin bowl. Ay, sinuso natin, kitang-kita, oh. Ang ganda talaga pag sinuso mo, kitang-kita talaga agad. At eto na, pare, ang ating sinusugang. <laughs> Na mukha namang napakasarap, pero paano natin malalaman kung masarap yan? Tikman na natin yan. Pero bago yan,
Jerome, slow mo muna ito. Tama ba?
<laughs> Oh, yung mug na yan, hindi available yan ha. Ano po yan? Sticker lang po yan. Pero available po ang aming sticker pack. Jerome, lagay mo nga yung mga sticker dito. Nandyan din yung ano. Ay! May nagpa-vlog dito! Ilalagay namin sa description tsaka sa comment yung shop. Sa Perfume Treats yan, pare. Bago natin tirahin tong sinuso na to. Eto muna, sabaw muna tayo. Hindi lumasa yung anggo ng sinuso sa sabaw. Lasa lang siyang masarap na sinigang na baboy. Parang ganun. Although ang pinagkaiba, eh mas mamantika siya ng konti. Eh mas mataba naman talaga ang sinuso, kaya mas mamantika talaga ng konti yan, di ba? Sarap. Uy! Uy! Alam ko yan tunog na yan! Yan ay comment of the day! Sino ba yung comment ng comment na yan?
Ito ay galing kay Pearl Princess Guerrero 2812. Ninong Ry, kayo yung pampa-good vibes ko dito sa abroad.
Uy!
Kapag nagluluto din ako, kayo yung ginagawa kong guide. Salamat sa inyo, Ninong Ry, kahit habaan niyo pa. Kahit gawin niyo pang 2 hours, papanoorin ko yan. Pwede na to sa sinehan, pre.
Pwede.
<laughs>
Kawawa po si Jerome pag 2 hours po yung vlog.
Naubos ko na lahat ng video niyo. Naulit ko na yung iba. Ha, Pearl from New Jersey.
Yon.
Paputok.
Ay, New Jersey siya.
New Jersey, oo.
Akala ko naman, kasi pag sinabing OFW, usually Middle East, ganyan.
Ah, oo.
Yun yung ina-assume ko.
Oo.
Pero yun nga, maraming salamat sa'yo and masaya kami na nakakapagpasaya kami na ibang tao. And sana, yung mga lutong sinasabay mong panonood ng vlog namin, eh hindi nasusunog.
Ay, tama.
At naluluto mo ng tama, di ba? Maraming maraming salamat sa'yo.
Can you greet the people from New
Kita mong nagtagalog eh. Pai-Englishin mo pa ako.
Hindi.
Okay. Miss Pearl, of course, the accent should be like that.
From face from...
Yeah.
Yeah, like...
I would just want to greet all the... So thank you very much for watching. You see, I am speaking in English. I am very proficient in the language.
Yeah.
Very thank you for watching. And always in my heart, forever, Jesus loves you. Ay, ano yan? Meatloaf? Sinigang, patis yan, matik, di ba?
Oo! Yes, chef! Tama!
Sino nagsuggest ng sinigang? Ako. May nagsuggest kanina noon, tapos sabi ni Andre, oh, boss, para 3 ways.
Ah, di si Andre.
Sabi niya.
Si Andre.
Si Andre.
Oo, hindi ikaw. Tama, si Andre.
Hindi.
Dahil hindi natin masyadong ginisa to ng matindi at hindi sa sabaw siya naluto, iba ang texture niya, pare. Binalik ka dito. Ito lang papatikim ko sa'yo. Hindi, promise.
Damot ang puta.
Ito muna, ito muna. Sige, tikman mo. Iba agad yung texture niya. Mas nag-shine yung sinuso sa sabaw kaysa sa sinuso sa sarsa. Pwede tongue twister yun, pre. <laughs> Nag-shine yung sinuso sa sabaw kaysa sa sinuso sa sarsa. <laughs> Nag-shine yung sinuso sa sabaw kaysa sa sinuso sa sarsa.
Nag-shine yung sinuso sa sabaw kaysa yung sinuso sa sarsa.
<laughs> Malinis yung lasa niya. Walang anggo yung in-expect kong anggo na kakapit sa sabaw. Wala, par. Alika dito, ano, Diords. Dito talaga lumabas yung texture. Ano, kala, ito, tinan mo to, tinan mo to ah. Pag tinan mo sa side niya, akala mo taba talaga. Pero kapag tinalikod mo, bugum, karne yan, di ba?
Ito tikman ko mo puro taba.
Puro taba ba yung natikman mo? Oh, ito, yung kabila.
Di, pero okay na ako.
Putang yan, yung karne talaga na sinuso. Kasi, di ba?
Gusto ko ang texture.
Mas iba yung texture niya kaysa dun sa texture nung mga ano, nung adobo at caldereta. Pero siya, lasang sinigang lang.
Ay, nalalasahan ko na yun.
Ayan, nalasahan mo yung anggo sa pagkagat.
Sa una, maasim talaga.
Oo, sinigang eh. Yun ang adobo pa rin talaga.
Kasi yung, ito, ano tawag ito?
Caldereta.
Caldereta, masyadong malakas yung ano lasa.
Pero eto, simple yung lasa nito. Pucha, sinigang, sinigang lang yan.
Tsaka gusto ko ito yung adobo.
Maraming salamat, George. Umupo ka na. Sorry, lumayas ka na.
Akin na to.
Mas labas yung texture nung sinuso kapag hindi masyadong altered, kapag pinakulo. Technically kasi ginisa lang ng konti to, hindi to sing hard na pag-isa ko sa kanila. Tapos kinuluan mo lang talaga siya. For the most part, tubig na tinimplahan lang natin, di ba?
Sarap!
Oh, di ba? Ang ganda ng texture ng karne, pare. Legit. Wala halong biro ah. Dito mo malalasahan na iba talaga ang karne ng sinuso kaysa sa normal na karne ng baboy. Sir.
Sabi mo, kunin ko na.
Sige na, lumayas ka na. So, kung meron kayong pagkakataon na umorder ng sinuso, umorder kayo, pre. Kasi at least sa amin ha, hindi sobrang ano, malayo yung presyo niya. Okay, compute mo nga, Bin. Bili ni Amidi sa 4.4 kilos ay 1.5. So, magkano lumalabas yun? Ang bagal ng calculator?
340.
340, uy, 340 lang? Sobrang rare niya. Siguro sa nakakaalam lang talaga, di ba? Pero ito rin pala yung napansin ko. Merong mga sinuso na payat. Yung kanina, payat siya. Pero meron din sinuso nakaumbok talaga.
Malaki.
Yung nakaumbok na sinuso, doon mo makukuha yung mga texture talaga. Sa pagitan ng lumps, may laman. Yun, parang medyo laman lang siya na kapraso. Pero kung talagang siguro nasa prime ng pagpapasuso, baka ano talaga, yun talaga yung pinakamagandang klaseng karne. Mas kung ano yung nasa umbok, nandun yung meatball texture niya. And ako para sa akin, na-surprise ako na etong niluto na hindi siya masyado maanggo kasi yung iba talaga may anggo eh. Although meron kapag kinagat mo yung karne, konting-konti. At ayaw nyong mawala yun. Kasi yun yung identity nung binili yung karne. Eh di sana nagliempo na lang kayo, nagpigi na lang kayo, di ba? So itong mga gantong karne, rare to. Siguro rare lang siya kasi hindi masyado marami nakakaalam. Pero judging from the price, I think mababa ang demand. Kasi pre, I'm sure yung kausap mong tao, pinatungan niya pa yan. Oh, pinatungan niya na. Hindi siya taga slaughterhouse. So naghanap siya, nung nakabili siya, pinatungan niya na lang. And kung ganun, eh samantalahin niyo na pre. Kasi yung taba niya, napansin ko, hindi rin masyado umuurong yung taba niya. Oh, well yes, umuurong siya, pero hindi sobra-sobra, no? Hindi sobra-sobra. Hindi malakas yung shrinkage niya dahil puro taba siya. Tamang-tama lang, di ba? Kaya itry nyo tong sinuso. And kung kayo ay nakatry ng sinuso, i-comment nyo sa baba kung ano experience nyo sa pag-try ng sinuso. And kung ano pa mga pwedeng iluto dito sa sinuso, comment nyo rin sa baba. And maraming salamat mga inaanak sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong episode na to, ayan, click nyo lang dyan. I love you mga inaanak.
Knock knock. Who's there? Sinuso. Sinuso who? Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Katulad mo na may sinusong bato.
Ingay-ingay mo, tutulog na ako.
Sorry.